People, ngayon naman po ay uh, ibabahagi ko sa inyo yung farm progress. Uh, ano po ba mga development dito? Uh, nag-start po kami ng clearing operation noong uh, second week ng uh, June at uh, yun po, nagpahukay na rin ako para sa dragon fruit. At uh, uh, nag, uh, ano, uh, nilagay po namin yung mga, para mailagay po yung mga poste. Ayan po yung mga hinukay natin na ano, uh, para sa poste ng dragon fruit. At yan po, inilatag na rin po namin ang uh, poste ng dragon fruit. Pagkatapos po namin mailatag ang poste ng dragon fruit, uh, nag-apply na po kami ng fertilizer. Yan po yung uh, carbonized rice hull at saka yung pinaghalong uh, ipot. At saka po itinanim namin. And then uh, gumawa na rin po kami ng plot para dun sa pagtataniman po ng, ng luya at uh, nilagyan na rin po namin ng fertilizer. So doon sa first week naman po, doon po naman namin itinanim yung uh, talong. At uh, po, uh, makikita po ninyo na pagkatapos namin magtanim ng talong, eh, naglagay na rin po kami ng, ano, ng ating uh, strawberry. So after two and a half months mula po na kami magtanim, yun, nag-harvest na po kami ng talong at uh, malago na po siya. So nakakatuwa naman po dahil po sa effort na yan, eh yan, nag-harvest na kasama po ang okra at ang sitaw. After two and a half months or uh, three months after nang kami mag-land preparation.
Ngayon po ng mga umaga, ang ibabahagi natin ay ang pag-control sa shoot fruit or shoot borer ng talong. Kasi po may mga tanim kami ng talong. Ngayon, um, nag-inspect po ako ay nakita ko merong mga infestation.
Doon sa unang harvest po, uh, fifty percent po ng nakuha namin ay uh, reject. So, ang para hindi po masayang, ang ginawa po namin ay pinapakain namin sa mga uh, baboy. At uh, yun naman po nakakatulong din dahil ito ay mayaman din po sa uh, protina. At hindi naman po nakakasira sa tiyan ng aming mga baboy. Kaya yung mga reject po At mga spoiled na mga vegetable ay pinakikinabangan pa rin namin. So kaya naman po um, um, para ma-address din ang problema na to, bukod sa pagpapakain ay uh, umisip po kami ng paraan paano ito makontrol. At gumawa nga po kami ng mga uh, attractant at saka uh, pesticide na ibabahagi ko sa inyo para makita nyo kung paano ito uh, ginagawa, at the same time para namin din ini-apply ang pagkontrol sa mga peste na insekto. At uh, nakakatuwa naman po dahil yung mga baboy ay malulusog naman dahil uh, nakakakain pa sila ng mga gulay.
So, ang isa po sa mga remedy na gagawin ko ay ang attractant. So, panoorin po ninyo kung ano yung attractant na gagawin ko. Ngayon po, gagawa po tayo ng attractant. So, ang kailangan po sa attractant ay uh, ito po, uh, suka. Ito po ay uh, under fermentation pa pero maasim na. Suka po ito na galing po sa dragon fruit. Ngayon, haluan ko po ito ng uh, ano, saging para mas lumapot at saka mas bumango pa. So, dudurugin ko lang po yan. Ayan. So, bali uh, three parts po nito. Itong uh, may suka at saka may, ano, may saging. Tapos, uh, one part po ng molasses ang gagawin po nating formulation. So, palalaputin lang po natin para pag dumikit po yung mga uh, gamo-gamo na siyang ano, nanganganak po ng mga shoot borer, eh matrap sila doon sa ating gagawing ano, trap. Ayan po yan. Ayan, meron na po tayong, so maasim na po ito dahil uh, yun nga, nasa one month na rin ito. Kasi po yung ano, gagawin ko suka, ngayon maasim na, so pwede na po ito. Mas attractive na po ito sigurado sa mga uh, gamo-gamo. Ayan po. So, bali, ano po ito, one and a half kilos sa aming lalagyan. Kaya sumobra. Ayun. Lalagyan po natin ng molasses. So, One part, bali one fourth po ng molasses. Ah, one half. Ayan. Tapos haluin lang po natin. Ayan po. Ito na po yung gagawin po natin attractant. Tapos ilalagay po natin sa ano ito. Ilalagay ko ito sa mga trap na sa mga botelya po ng Coke. So mabango-mabango na po siya. Tapos sasalin ko lang po dito sa container ko. So sasalin na po natin para mamaya hindi sa kanilang. So ito na po. Lagyan lang natin maigi. Ayan. Ito na po magiging attractant natin para mag-mix na maigi. Andito po tayo ngayon sa ta tan ating taniman. Uh, ngayon po kasi sa ating pong pag-inspection, meron po tayo nakita mga uh, nalalantang uh, uh, ano, nalalantang mga talbos ng uh, talong. So kaya po ang gagawin po natin ay uh, kakaroon po tayo ng maintenance. So ipapakita ko po sa inyo yung ano po ba yung shoot borer. So ito po yung infected ng fruit borer. Ayan, puputulin po yung infected area. Tapos, ayan. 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 Biyakin mo diyan.
Dito sa dulo.
Mapakita po namin yung uod. Kung ano yung itsura ng shoot borer na yan. O, ayan po yun, no? Yung uod. Nakita nyo gumagalaw? O, ayan po yun. So, yan po yung ipiprevent natin. Kasi pag ano po yan, uh, dadami yan. Tapos magiging gamo-gamo, tapos mangingitlog. So, dadami. So, hanggat maaga po, eh, makontrol na natin. Yan, natutuyo eh.
Pag may butas, meron yan.
Ayan yan, oh.
Ayan, meron to.
Ayan, pakita mo. Pakita natin.
Ayun, may butas. Oh.
Yung butas. Ayan, oh po. Bumubutas kasi yan. Puputulin na po yan.
At uh, yan, tingnan po natin yung butas.
Ayan o, may butas.
Yan o. Oh. Makita po ninyo, yan. May butas. So, ang ano natin, tatanggalin natin hanggang mawala yung butas. Dito pa. Bawasan mo pa ano. Hindi, dito. I-chop mo lang na ganito. Yan. Hmm, kaya pa. Pag, pag meron pa, meron pa.
Meron pa kuya.
Ikat mo na hanggang doon sa ano, dulo. Ayan, ganun po ang ano namin. Ayan. Yan po, ayan, wala na. Talagang wala na yung infection. So, tingnan po naman ninyo, marami naman siyang shoot. So, may mga, ayan po, may mga bulaklak pa rin naman. So, okay pa rin yan. So, no problem pa rin. So, ito po ang effect. O, yan. Yan po yung uh, shoot borer. Ayan, o. Oh. Yung uod. Ayan, tiniris na. So, tere, tereside. Ang tawag po <laughs> sa amin, nag-aalga, ang tawag namin dyan, tereside.
Meron pa to.
Tiniteres.
Meron pa to.
Ayan, oh. Bibiyakin pa po, titingnan natin sa loob.
May butas pa eh.
Yan po sila tumitira.
Ayan.
Ayan, oh. Yan. Ang dami po, oh. So, kaya po dapat maagapan natin yan.
Ano pa?
Ayan, ang dami, oh. Ang dami pong uod. At tatanggalan po ng mga old leaves. Ayan, para kasi po hindi naman magpuproduce na yan. Makakasagabal na po yan at makakaagaw pa ng sustansya. Ayan. Lalo na po yung mga misirang dahon at yung mga infected na na ano na na ano na stem. Parang ano po, parang tao din, nagpapagupit, naggo-groom. Ginugroom po ba natin? So, tamang attention din po ang kailangan ng halaman. Sabi nga, love, love ano, tender, tender ano, tender care, T L C, tender loving care. Ayan po, tatalian lang natin.
Diyan na tayo magsabit. Yan, isa. Siguro hanggang baba, lima. Ayan po, bali labing tatlo yung nailagay natin na ano, attractant. Titingnan po natin bukas kung anong resulta.
Pero yung insekto nakita mo gumagalaw.
Ayan o.
Ayan, pakita
Natin. Easy. Close up natin. Ayan. Nga daw sa mga singit nga raw yan lumalabas. Tatago. Kita ba dito?
Ayan po sa loob yung ayan o, yung mga kulay puti. Yung mga nahuli na shoot borer. Ito po ginawa po nating attractant. Ayan. I-refill po natin. Lagyan natin ng dragon fruit vinegar. Ayan. Ayan. So makikita po nyo doon sa loob. Ayan. Yun po yung uh, gamo-gamo nanganganak ng shoot borer.
O yan, may mga fruit fly. Nakikita nyo yung kulay puti. Yun po yung, ano pala, fruit borer or ano, shoot borer ng mga talong. So, ayoko lang makita ko. Ayun. Yun po yung loob po. Para po siyang gamo-gamo. So, ngayon, lalagyan po natin ng vinegar para, yan po, lagyan natin ng vinegar. Yan. Para makakahuli ulit. Kasi po pag nilagyan ng vinegar, umaasim po ulit siya. So nangangamoy. So na-attract po ang mga ano, shoot borer. Ito po sa inyo yung aking ginagawang organic na pesticide or uh, insect repellant. So ito po ay gawa sa bawang, obvious naman, may sili, may oregano at may citronella. So imimix ko po ito sa uh, tubig at i-spray. So samahan po niyo ako. Tinamaan po ng shoot borer. Kaya ayan. Kaya po yan. Kasi kaya po sa ilalim, eh, yun po sila naninirahan.
Yan, ang palatandaan po ng ano, meron shoot borer, nalalanta po ang dahon. At pag uh, pinutol po niyo, makikita po niyo yung uh, ano nila, mga uod. Ganun din po sa kanilang bunga. Ayan po, ito po. Yan po ang palatandaan ng may shoot borer. So ngayon, ayan, talong.